Okay mga minamahal ko mga kababayan, magandang magandang hapon po sa inyong lahat mga minamahal ko mga kababayan. So muli po nandito na naman po inyong lingkod Epifanio Labrador dito po sa ating programa ang Reaction Mo, Birado. At syempre bago po lahat mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad, maging ating mga Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos, maging ating minamahal na Congressman Sandro Marcos. At syempre sa ating mga kababayan, tulad po ng lagi natin sinasabi dito, mga minamahal ko mga kababayan, sana po huwag po kayo mag-skip ng ads, sa ganun tayo po ay makasurvive dito po sa ating programa. At salamat po sa lahat, ang, sa lahat po ng ating mga kababayan na nananalangin po sa inyong lingkod. At syempre sa lahat po na nagbibigay ng kanilang mga tulong, maraming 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 salamat po. Okay, sa araw po ito mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin, ito na naman po kasinungalingan at ito na naman pong gawa-gawang kwento po nito ni Sara Duterte. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ilang buwan na lamang po mga minamahal ko mga kababayan, ay, ayun na. Yung kinakatakutan ni Sara Duterte na impeachment complaint laban sa kanya ay mukhang nanginginig na si Sara Duterte dahil talaga matutuloy na. No? Kaya gumagawa na lang po siya ng kwento ngayon. At base po dito sa halimaw na ito, dito sa magnanakaw nito, dito sa kupal na to, na kaya daw uh, may pumipirma ng mga congressman para siya ma-impeach dahil binabayaran daw ang mga congressman uh, sa pamamagitan daw ng pagbibigay sa kanila ng ano, mga proyekto. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, napakagaling po talaga nito ni Sara Duterte gumawa o maghimay-himay ng mga kwento para lamang paniwalain po ang ating mga kababayan. Pero gusto ko lang po sabihin sa inyo mga minamahal ko mga kababayan na kilala naman po ng mga Pilipino kung sino po ang pamilyang Duterte. Isa po silang likas na ma- mayabang, siraulo, gago, mamamatay tao, magnanakaw, at higit sa lahat walang takot sa Diyos. Yan po ang mga Duterte, no? So, sabi niya, eh, kaya lang daw napapapirma dahil sa binabayaran ng mga congressman, ha, para siya i-impeach dahil, alam niyo na, di ba? Kaya daw siya uh, napapapirma, kaya napapapirma ng mga kalaban ni Sara Duterte itong mga congressman ito, eh, dahil sa binibigyan daw sila ng budget sa kanilang mga uh, proyekto. Eh, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sa pumayag man sa hindi, ha? Yung mga namumuno dyan sa Kamara, hindi pwedeng hindi bigyan ng uh, budget yung mga congressman na dahil mag-aalmahan yan. Tama? O, para namang sinabi ni Sara Duterte na kapatid lang niya ang congressman para lokohin niya ng ganun o garapalan niyang lokohin yung taong bayan. Mga minamahal ko mga kababayan, nakalagay po yan sa batas na lahat ng congressman may karapatan na humingi ng budget para sa kanilang mga lalawigan o sa kanilang mga distrito. May karapatan silang humingi, may karapatan sila at at dapat talaga silang bigyan. Sa ayon sa gusto ng mga namumuno, kinakailangan silang bigyan sapagkat sila ah, ay at o, naaayon sa batas na sila ay dapat bigyan. Kasi pag hindi sila binigyan, malaking gulo yan.
No? At saka itong sinasabi po ni Sara Duterte, mga minamahal ko mga kababayan, itong kanyang pahayag. Bago po siya nagpalabas ng kanyang pahayag, eh, tapos na po yung ano eh, uh, pagbibigay ng budget sa mga ano eh, na mga congressman eh. Oh. Eh, hindi na kailangan ligawan, hindi na kailangan pilitin, hindi na kailangan bayaran. Kung, kung totoo may sinasabi niya. Diba? Oh. Kaya sabi ko sa inyo, mga minamahal ko mga kababayan, itong sinasabi po ni Sara Duterte, ito'y kakupalan na lang niya. Kasi takot na takot na si Sara eh. Dahil alam niya, unang-una, wala na, wala na si, ano, si Martires, yung uh, uh, baliw na ombudsman noon, na kung saan, puro lihim. Puro lihim. Ang gusto niya, puro lihim. Nabuhay siya sa lihim. Lahat ng ginagawa niya bilang ombudsman, lahat lihim. Kasi may nagpapatakbo sa kanya, kasi puppet lamang siya ng nakaraang administrasyon. Laruan lamang siya, robot lamang siya ng mga Duterte. Diba? So, ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, eh, mukhang uh, mayroon pong planong gagawin ito pong si Sara Duterte. May planong gagawin. Alam niyo ba kung ano yun? Eto. Di ba ang uh, hindi ba't ang uh, dahilan kung bakit dinismiss ng ombudsman o ng Korte Suprema yung kanyang uh, impeachment uh, trial? Alam niyo kung bakit? Kasi apat ang nag-complain sa kanya sa iisang taon. Tama? So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, may nakarating po sa atin na impormasyon na mayroong grupo na gagamitin ito pong si Sara Duterte na kunyari ay galit sa kanya. Pero bayad niya yun para magsampa ng impeachment complaint laban sa kanya. Kasi pag sumobra yung nag-complain sa kanya, mga kababayan, i-dismiss na naman ito ng Korte Suprema kasi sobra nga eh. So, gagawa siya ngayon ng paraan. Alam nyo, sa totoo lang, grabe, talagang lumulusot si, si Sara Duterte sa kanyang pananagutan. Talagang ginagamit niya ang lahat. Talagang desperado siya. Kasi may naka, may nakausap po tayo na isang vlogger. Ayaw ko nang pa, ipakilala yung kung sino siya dahil siya po ay pinklawan. Uh, ayaw ko din malagay sa panganib yung buhay niya. May nagpasa sa kanya from uh, uh, Kamara. Uh, inutusan siya na kung maaari isabihin sa atin. Dahil tayo po ang nag-iisang vlogger na marami palang nanonood sa atin ng mga congressman. Tayo ay pinapanood sa, sa opisina nila mismo, sa mga nila, nanonood sila sa atin. Nahihiya lang sila mag-ano, na ano lang sila kasi ayaw nilang, alam niyo na, di ba? Politika yan eh. So maraming mga congressman na humahanga sa atin, mga nag-ayaw lang nilang uh, na magparamdam sa atin kasi alam niyo na. So So yun. So sinabi yung uh, paraan, kasi bulong-bulungan na, na dahil nga ang naging dahilan uh, nung uh, kaya hindi siya na-impeach dahil nga sa ang dami ng nagsampa. So ngayon, isa lang yung magsasampa yata, dalawa o gano'n, isa, dalawa. Eh, mukhang may plano si Sara Duterte na gumamit ng isang grupo para sampahan siya. Para nang sa ganon, may dahilan siya o may dahilan ang Korte Suprema para i-dismiss muli yung impeachment trial laban sa kanya. Galing. Di ba? Ang galing. So kung laging ganon, sasadyain sa ganito, wala, walang mangyayari. Walang mangyayari. Kaya ang tanging pag-asa na lamang po natin, maglawas, maglabas ng warrant of arrest ang I C C laban kay Sara. Para nang sa ganon, eh, mukhang sapat na na mahuli siya ng I C C dahil yung kanyang pagkakakulong naman, at kung di ako nagkakamali, kung siya mahuhuli ng Interpol, kung ikukulong siya dun sa The Hague kasama ng kanyang ama, eh mukhang uh, sapat na, no? Dahil natitiyak ko doon na rin siya mamamatay, doon na rin siya mabubulong, no? Sa dami ng uh, kasong kaharapin niya, mukhang uh, daan-daang kaso. Kasi mukhang kasama siya sa lahat ng kaso ni Rodrigo Roa Duterte, yung baliw niyang ama, na kung saan ay talagang nakipagsabwatan sa China para ubusin ang mga Pilipino sa pamamagitan ng kanyang peking war on drugs at sa pamamagitan ng gawang virus, yung COVID nineteen na ginawa o pinagawa ni Rodrigo Roa Duterte sa China para ubusin ang mga Pilipino, dahil isa yan sa naging agreement ni Xi Jinping at ni Rodrigo Roa Duterte na ubusin ang lahat ng mga Pilipino para yung bansang ito ay pagharian na ng bansang China. Diba? Kaya nga gustong-gusto niya na maging probinsya na to eh. Dahil yan talaga ang gusto ng China, na maging probinsya na lamang tayo para labas-pasok na dito sa ating bansa ang mga Chino. No, kasi sobrang liit, sobrang sikip na nila doon. Kaya nakita nila maluwag tayo dito sa Pilipinas at magaganda yung lugar. Gusto nilang umanod, umanod sa ating bansa. So, pero hindi, hindi nagtagumpay si Rodrigo Roa Duterte. Sa halip, pinagbabayaran niya po ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, yung mga kasalanan niya na ginawa niya ng mga panahon na nasa laya pa siya, na kung saan ginamit niya yung lahat ng kademonyuhan niya, kahayupan niya, katrayduran niya, yung pagiging mamamatay tao niya, yung pagiging magnanakaw niya, yung pagiging manyakis niya, lahat ng kasamaan nasa kanya na. Mga minamahal ko mga kababayan. So, balik tayo dito kay Sara Duterte. So, kaya yung ating gobyerno o ang ating mahal na Pangulo, ay sana ay makaisip kayo ng paraan. Kasi kung laging ganyan, nalulusutan kayo, nagagawa ng paraan ni Sara Duterte para maka-exit siya, eh, Naglalaro na lang, naglalaro na lamang tayo nito. Mukhang, mukhang ang uh, mangyayari nito, eh, mukhang pinapaasa na lamang ng gobyerno natin na mapanagot, o mga Pilipino, pinapaasa na lang ng gobyerno ang mga Pilipino para mapanagot si Sara Duterte. So sasama naman po ang loob ng mga Pilipino dyan, no? So mahuhulog na hindi kaya ng gobyernong ito si Sara, no? So sana ipakita po ng ating mahal na Pangulo na kaya niya. Kaya nga niya si ano eh, si Rodrigo Roa Duterte. Ito pang anak ni Rodrigo Roa Duterte na may sayad naman to, may bangag naman to. Ito yung totoong bangag. Pagmula sa ginagawa, sa iniisip, sa mga nagiging, eh, kitang-kita yung resulta, yung sign o yung sintomas na nag, uh, nagda-drugs tong mga to. Di ba? Oh, so sa akin lang, sa ating mahal na Pangulo, eh, sana po sa lalong madaling panahon, eh, maisama na itong si Sara Duterte. Kung makakagawa man siya ng palusot dito o lusot sa susunod na impeachment uh, trial laban sa kanya, eh sana po, eh, ako din, ang para sa akin, mas maganda ibalik na ang Pilipinas. Kasi nang lagi nilang nagiging pambala eh, hindi na daw tayo sakop ng ano, hindi na tayo membro, ibalik mo. O, ibalik mo. Yun lang solusyon doon para wala na silang masabi. Ibalik mo ang, ang Pilipinas sa I C C kung talagang gusto ng ating mahal na Pangulo na mapanagot ang lahat ng may kasalanan patungkol sa extrajudicial killings, lalong-lalo na to si Sara Duterte. Pero kung hindi ibabalik ng ating mahal na Pangulo ang I C C, ang Pilipinas sa I C C, ay mukhang, mukhang magdududa na mga Pilipino diyan. Kasi sa totoo lang, ha, ito hindi po galing sa akin to. Marami po nagtatanong sa akin, maraming nagsasabi na. Kasi may napanood ako, ang Pangulo daw natin ay mukhang siya pa yung bukas sa dialogo. O, di ba? Parang sabi ng uh, balita, parang naintindihan ko doon, parang ang, ang mga Pangulo pa natin ang naging nag-iinganyo sa mga Duterte na makipagbati o makipag-ayos. Di ba? So, anong ibig sabihin nun? Siyempre, pag mag-ayos, nakipag-ayos na si Duterte sa kay, kay Marcos, kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, ano mangyayari? Eh, siyempre, magkaibigan sila eh. Magkasama na sila. Back to normal na. Yan ang mangyayari doon sa kaso ni Sara. Quits na ba? So, marami nagtatanong, marami nagtataka, marami nagdududa. Yan pong naririnig ko. Pero sa akin naman, ako may tiwala naman sa ating mahal na Pangulo. Pero sana, eh, ipakita niya. Kasi marami na, hindi maiwasan na meron talaga magdududa. Merong magtatanong, merong tataka. Katulad na lang yan. Marami nang nakulong ng mga involved sa, sa katiwalian. Pero si Sara Duterte, una yung inimbestigahan, una yung inano, lahat ng kabastusan, lahat ng kababuyan ginawa niya na sa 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 Senado, pati sa Kamara, lahat ng kababuyan, pambabastos, pagyurak, mang, di ba? Mm. Pero bakit laya pa rin? Kasi Vice President, ganun ba 'yun?
Wala namang immunity yan eh. Oh, kaya ang dami na nagtataka. Para bang ang dating, eh parang hinihintay yata ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na lumapit sa kanya si Sara para makipagbati, para okay na lahat. Eh, mukhang, mukhang masasayang yata ang pagod natin dito pag nangyari yun. Di ba? Kaya sana maging totoo po ang uh, ating Pangulo sa, eh, ay, hindi naman, uh, okay, ayusin natin. Hindi sa dapat maging totoo. Totoo naman ang ating mahal na Pangulo. Ibig sabihin ko, eh sana eh, mapakita niya sa mga Pilipino na hindi siya takot kay Sara Duterte. Kasi sa nangyayari ngayon, nagmumukha ng ano eh, si, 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 si Sara Discaya, naku, may warrant na. Pero bakit si Sara Duterte wala? Di ba? Oh, bakit ganun? Ang dami talaga nagtatanong, bakit ganun? Hanggang ngayon malaya pa rin. O mukhang nagyayabang pa nga si Sara Duterte. Hinihintay ko na lang na huli. O, yun na nga, hini, kayo pa ang hinintay, ha? Gobyerno pa ang hinintay, batas pa ang hinintay. Hinihintay na lang pala kayo ni Sara Duterte. Anong nangyayari sa inyo? Nababahag na ba yung buntot ng ano, ng gobyerno kay Sara Duterte? Oh, may napanood akong palabas, sabi ni Sara Duterte, ah, hinihintay ko na lang kung kailan nila ako huhulihin, kailan nila ako kukulong. O yun naman pala eh, willing naman pala si Sara Duterte na ikulong na siya, parang, parang wala, parang ano, parang, di ba? Oh. So, ako, ito, ito lang yung mga naobserbahan ko ha. Pero ako, patuloy akong susuporta sa ating mahal na Pangulo, no? Dahil sa nakikita ko naman na desidido siya. Pero tulad ng sinabi ko, pero kung sa bagay, nagsalita naman ang ating mahal na Pangulo sa simula't simula pa lang, siya humihingi ng tawad kung sakaling minsan napapatagal yung nagiging resulta, pero dumarating naman. Diba? So siguro dahil na rin sa, siyempre, Pangulo yan, ang daming inaasikaso, hindi lang isang tao, hindi lang isang lugar, hindi lang isang probinsya, diba? Marami siyang inaasikaso. Pero ganoon pa man, patuloy po natin ipanalangin ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior at gabayan siya, lalong-lalo na ingatan siya sa mga masasamang loob. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.